Hello mga ka-farmers, ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. At nakapag-inject na tayo ng vitamins dito sa ating mga alagang baboy. Ayan, ang vitamins na itinurok ko ay itong vitamin B complex plus selenium with liver extract. Ayan. So, tig-iisang ml. Ito rin, binigyan ko ng purga itong gagawing inahin. Ivermectin. Ayan, lumalaki na yung kanyang tiyan. Ito po yung may lahing native. Hopefully, kikilo sila ng 80 plus. Ayan. Apat ang color black at 7 ang color white. So mamaya ay tatanggalin namin itong bubong ng kulungan ng baboy. Papalitan namin. Papalitan namin ng tubo. Ayan, para mas maayos ang kanilang sisilungan. Yan, malalakas nilang kumain. Yan yung kulay na blue, yan yung palatandaan na na-injectan na sila. Yan, nag-aagawan sila ng kanilang pagkain. Ang bibilis nilang kumain. Ayan po. Hinihintay ko lang kung kailan ito maglalandi para turukan ng insemination, artificial insemination.
Dito banda ay gagawa kami ng kanilang gestating pen. Kaya ito si Mama Pig at itong kulay puti na to, magsasama sila dito. Ayan. Ang lalaki na nila. Hindi na sila kasya dito sa kanilang kulungan, kaya i-adjust. <clears throat> Okay guys, hanggang dito muna tayo and huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel at thank you very much.